Kumusta mga brad? Panoorin natin kung papaano sinalubong ng mga Russian si Pangulong Duterte nung bumisita ito sa Moscow, Russia noong May 22, 2017. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at trivia na gaya nito. Let's go! Nagtungo si Pangulong Duterte sa Moscow, Russia noong May 22, 2017 para simulan ang kanyang 4 na araw na official visit sa bansa. Ito'y para pagtibayin ang bilateral relations sa Russia. Dumating sa Vnukovo International Airport ang eroplano na sakay ang Pangulong Duterte kasama ang kanyang mga official delegation. Dumating ito mga past 11 ng gabi. Sa official visit na ito nakatakda ang pakikipag-meeting ng Pangulo sa dalawa sa highest official ng Russia at ito nga'y sina Prime Minister Dmitry Medvedev at President Vladimir Putin. Ngayon, panoorin natin kung papaanong sinalubong ang kanyang pagdating at binigyan ng red carpet welcome si Pangulong Duterte kumpleto with military honors sa kanyang pagdating sa International Airport ng Moscow, Russia, nakasabay ang pagtugtog ng lupang hinirang ng Russian military band.
Alam nyo ba na sa pagdaan ng ilang taon matapos ang unang official visit ng PANGULONG DUTERTE sa Russia ay lalo pang dumami ang mga Pilipino nagpupunta sa bansang ito para magtrabaho? Ito'y ayon sa Philippine Ambassador to Russia na si Carlos Sorreta. Katunayan, nakaraang taon lang nagpakita ng interes ang Russia na gustong pumasok sa bilateral labor agreement para sa pag-deploy ng mga manggagawang Pilipino sa kanilang bansa. Ang kagandahan kasi, kapag naisulong ang bilateral labor agreement sa pagitan ng Pilipinas at Russia, magkakaroon na ng legal status ang mga Pinoy na gustong magtrabaho sa Russia. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? I-click na ang like button at i-share ang video na to. Mag-iwan lang na komento para sa inyong mga saloobin. Maraming salamat. Hanggang sa muli.